Tumingin si Jesus sa mga alagad at sinabi, Mapalad kayong mga dukha, sapagkat kayo'y pag ng Diyos. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin ng Diyos. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon, sapagkat kayo'y magkagalak. Mapalad kayo kung dahil sa inyong pagsunod sa anak ng tao ay kinapupuotan kayo, ipinagtatabuyan at nilalait ng mga tao at pinagbibintangang kayo ay masama. Magalak kayo at tumalon sa tuwa kung ganoon ang mangyari sa inyo sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ganoon din ang ginawa ng kanilang mga niduno sa mga propeta ngunit kahabag-habag kayong mga mayayaman ngayon sapagkat natamasa na ninyo ang kaginhawahan. Kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagkat kayo ay magugutom. Kahabag-habag kayong mga tumatawa ngayon sapagkat kayo ay magdadalamhati at magsisitangis. Kahabag-habag kayo kayo'y pinupuri ng lahat ng tao sapagkat gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga huwag na propeta.